Isang bangkay naman ng lalaki ang natagpuan sa loob ng isang taxing nakaparada sa Quezon City. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Connie, isang driver nga ang natagpuang patay sa loob ng minamaneho niyang taxi. Nakaparada itong taxi ano, sa kanto ng Main Avenue at eighteenth Avenue sa Barangay San Roque, Quezon City. Itong taxi na ito, Connie, ay may plakang U V R seven one four at pagmamayari ito ng J A A C Transport. Kinilala mismo ng operator ng taxi na si Karen Santa Maria, yung driver na si Jesus Cecilio Caeng, at batay nga dun sa kanyang uh, driver's license ay nasa edad trenta y singko na ito. Halos lahat daw ng mga gamit ng biktima ay nasa loob na rin ng taxi, kaya posibleng doon na rin ito nakatira, lalo pat wala na rin itong malalapit na kamag-anak dito naman sa Metro Manila. Sabado alas dos daw ng hapon, Connie, nang huling makita ng mga kapitbahay na pumarada itong biktima sa gilid ng kalsada. May daw yung kanyang windshield kaya hindi pansinin na may tao. Saka na lamang daw natawag ang pansin ng mga residente nang umaalingasaw na nga ang bangkay at nang makita ng ilang construction worker sa katapat na bahay. Dito na rin, na rin daw nila, Connie, tinawag ang pansin ng mga otoridad. Sa inisyal na pagsisiyasat ng mga otoridad, Connie, ay uh, wala naman daw tama sa katawan, bagamat inaalam pa rin daw nila sa pamamagitan na o sa pamamagitan ng uh, autopsy kung uh, meron niyang foul play na naganap. Pero kanina sa pag-inspection uh, nila doon sa mismong taxi ay uh, mukhang umaandar pa raw ito at naubusan na lamang daw ng uh, L P G dahil uh, kumbaga naka-zero na raw yung gauge nito. Kaya nga isa yan sa mga posibleng anggulo na tinitingnan. Kaya nga nagbabala na rin ano, yung uh, mga otoridad, lalo na dun sa mga taxi drivers na nagmamaneho, na kung sila'y makakatulog, eh huwag iiwan ng bukas yung o umaandar yung makina ng sasakyan para hindi sila masuffocate doon naman sa iniimit na gas ng uh, taxi. Connie.
Maraming salamat, Steve Dailisan.